Video ko muna dito yung magagandang bulaklak.
May tuloy. Malapit na dyan, libre.
Doon ka, punta kaya. Taka dyan, bibidyo kita.
Ata doon eh.
Hmm. Ang ganda.
May naman pa ko niya.
Ha? <laughs> Ingit na naman yun. <laughs> Buti pa sila nakapunta na naman ng temple. Eh, kanan.
Ano pa ito?
Ate ko, hello po. Ang ganda ng mga bulaklak.
No, no, no ka.
Ang ganda ng mga bulaklak. Ah. Mag-video ka dyan sa, pic sa cellphone mo para sa send mo kay Badang. Mag-video ka sa cellphone mo. Ay, send ko na lang sa'yo to pag ano.
Nga, sa cellphone ko nga, oh.
Teka, teka, teka. Oh, dyan na, dyan ka na. Bibidyo kita sa harapan ng ano. Temple. Ate.